Welcome to my YouTube channel, guys. Ito, alam nyo kung ano ito. Ito guys, madre de agua. Tatanim ko ito dito sa paikot ng aking manukan. At yan guys, at malaking tulong guys ito sa ating mga manok, ng mga hayop. Mataas guys ang protina nito. At ito guys, siguro makikita nyo ito sa likuran ko ang DIY na kulungan ng aking mga sisiw guys. Yun. Pakita ko sa inyo guys, ayan. Ayan sila oh. Yan. Yan guys ang bago kong gawang bahay ng mga sisiw guys. At ito guys, pakita ko sa inyo. Andito ang ikot ko kayo. Ito guys, ang net para mag-pre-range na tayo. Ayan guys, so pakita ko sa inyo yun. Ayan. Diyan guys, sa lugar na yan, tatanim ko dyan yung madre de agua. At ito guys, isang ito. Ayan, dito tayo magpupunta, pupunta tayo dito guys. Ang area ko guys. Ayan. Pero guys, mapapansin ninyo, nandito may mga net siya. Itong mga net, ayan, may net siya guys. Ayan. Para dito guys, free range, i-free range ko sila. At ito guys, kita nyo, may green na net ako, tapos meron pa rin sa likod, ito, net pa rin na panghuli ng isda guys. Kaya guys, luma na to. Naisip ko ilagay sa labas bago ilagay itong net na ito. Kasi guys, kung may mga magtatangka sa alaga natin, eh medyo makakaproteksyon din yung net na yan. Lalo na kung may bayawak guys, ay siguradong huli sila dyan. Hindi sila makukuha yung mga sisiw natin. At ito pa guys, pakita ko pa sa inyo ang itatanim natin paikot dito sa ating munting manukan. Itong isang root crops na to. Yan guys. Ito.
Ito. Kung tawagin dito sa amin itong root crops na ito guys ay uraro. Ito guys, lalagay ko ito dun. Paikot. Ito. Paikot para protection guys sa mga sisiw. At isa pa, ano pa sila, makakatulong pa dyan, sisilong sila pag mainit. At ito yung madre de agua. Nagpatubo tayo para itanim dito paikot sa ating munting manukan.
1 hour later.
At ito nga guys ang lugar kung saan itatanim natin yung madre de agua dito sa lugar na to guys. Simula dun, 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 hanggang simula dun papunta rito guys. Yan, tataniman natin yan ng madre de agua. At yung sinasabi kong root crops, na isang uri ng root crops na kung tawagin dito sa amin ay uraro. Yan guys, mula dun, alam nyo naman siguro guys sa lugar niyo kung ano yun, makikita nyo sa video ko kung anong klaseng ano yun, yung pananim na root crops. Yan guys, diyan ko yan sa pagitan guys ng green, at yan nakikita nyo yung puting lambat sa likod ng green dyan sa pagitan niya, itatanim ko yung madre de agua tsaka yung uraro para guys may protection dito sa mga sisiw nating bibitawan. Kasi guys, kaya nilagay ko yan, yan puting lambat yan ay pang protection na natin sa halimbawa may bayawak o namang hayop na magtatangkang kainin ang mga alaga nating sisiw na nakabitaw dito sa range. Ayan dito. Pasensya na guys at madumi pa ito. Lilinisin ko pa to. Yan, yan. Yan, unti-unti lang guys ang paglinis natin. Yan, hanggang dyan. Tataniman natin yan nung sinasabi kong uraro para protection, at isa pa shade pa din yun. Magiging shade pa yun ng mga sisiw habang naglalaki yung halaman na yun, yung root crops na yun, naglalaki din yung mga sisiw. Protection yung pagtag-init na ngayong summer dito sa atin. At isa pa guys, mapapansin nyo, ayan oh, may mga puno, paikot ang puno, yan, punong kahoy ang ating ano magiging area, yung free range area ng mga sisiw. Ayan guys. At ganito guys, katulad nito, nagbibideo ako nasa alas siguro mga 10 AM na o 11 AM. Ayan, tingnan nyo, may shade sila na kung saan kung mainit, pupunta lang doon ng mga sisiw natin. Hindi maiinitan sila, may shade sila. Kahit ayan, may mga puno yan. Yan guys. Kaya guys, ito ginagawa natin para naman kita na pinapakita ko sa inyo kung kahit tayo backyard ay kailangan hanapin natin yung mapapaganda yung mga alaga natin. Yan, para at least malalakas sila, yung healthy at malinis at kaya-aya ang lugar na lalagyan natin.
Yan, sigurado naman dito sila. Safe na safe sila at saka hindi sila stress sa lugar na ito guys. Maraming puno. Ayan guys, kahit magtag-init ngayong summer, may makukuberan sila. Ayan, at may madadapuan. Ito hindi natin ito pinutol at pwede din magdapo dyan ang mga sisiw habang umaga pag sila ay nagtatakbo-takbo. Ayan, at lilipad-lipad yan dito. Ayan guys, ito guys, nasa more than 500 square meter lang to itong area ito. Pero guys, lahat kayo dito sa akin. Pinababantayan lang itong may-ari sa akin. Nasabi sa akin, di bali daw tumubo ang damo, wag lang ang tao. Ibig sabihin, wag lagyan ng magkaroon ng squatter. Ay, ito naman guys, binabantayan ko ito. Ngayon naman, habang binabantayan ko para may pakinabang ako, mahilig ako sa manok, kaya ang ginawa ko siyang range area. Habang hindi pa ginagamit at tagal pa naman ito guys gamitin ng mga ari at wala naman sila dito sa area. Parang binila lang ito pag na-develop na itong area dito, ayan, baka kung anong gawin nilang negosyo dito pag may time na. Kaya habang wala pa, ayan, libre lang tayo dito, magpakawala ng mga alaga nating manok dito, palakihin. Yan guys. At ako naman guys, ang binili nila ito sa akin bantayan ko. Kaya yan naman, maganda naman ang maging resulta sa atin guys. At ano, magagamit natin sa pag-aalaga ng mga sisiw ng manok guys, habang di pa ginagamit ng may-ari. Yan guys, nakita nyo na ang area ko.
A few moments later.
Yan nga guys, kita ko sa inyo na ang aking munting manukan, talian ng manok. Yan guys. At kunting kunti na di-develop natin ang lugar ng ating mga manok. At mag-pre-range na ko guys. Itong mga sisiw na ito, ilang buwan na lang ay i-re-range na natin to dito guys. Kaya nakita nyo yung net na yan. Ayan, yan, yan. Ang net na yan. Oh. Ito. Yun. Ayan, paikot yan dyan. Yun. Yun dun. Yun. At yung halaman na yung root crops na kung tawagin sa amin ay uraro, yun, iikot na ko yan dyan para protection din na pag kumapal yan katulad niyan, hindi makakapasok, yung kahit aso hindi po makakapasok dyan at may net naman. Yan. Yan, before sa net na green guys, yan na muna tatanim natin. Ayan guys, kaya yan guys, pinakikita ko sa inyo. Sinishare ko naman sa inyo ang aking munting Munting manukan na bilang isang backyard ay atin naman dinidevelop kahit backyard lang tayo. Yan na guys. Kaya guys, kung nagustuhan nyo ang aking video ito, i-share nyo naman at paki-like naman guys. At kailangan naman siguro mahingi ako ng kunting suporta nyo. I-subscribe nyo ang aking channel, Tata Breed Channel, at pindutin nyo naman guys ang notification bell para laging updated kayo sa aking mga video i-upload. Yan lang guys. Thank you for watching. Peace.